Hello guys, welcome back to my channel. Ito na yung kits natin guys, after 2 months. Ayan, inihiwalay na natin siya. Ayan, inihiwalay na natin sila sa kanilang mother doe. Ayan, marunong na silang kumain. At sa tingin ko ay independent na sila guys. Hindi na nila kailangan ng milk galing sa kanilang nanay. So ayan. Then siguro after 1 month ng paghiwalay natin sa kanila, ay hiwalay naman natin sila individually. 3 months after na guys, na ipinanganak yung ating kits. So malalaki na po sila. Wala akong time na gumawa ng kanilang kulungan noon kasi nag-aaral tayo guys. So ngayon lang ako nagkaroon ng time dahil tapos na ako mag-aral. Gagawa na tayo ng kulungan para maihiwalay na natin sila dahil baka mag-away-away na sila at sobrang malalaki na po talaga sila. Hindi na sila kits kung tingnan, kumbaga bunny na sila. So ito, gagawa na tayo ng kulungan ng mga bunny natin guys. 3 months na yung ating bunny. Or kits pa ba yun kung tawagin? Kasi hindi na sila kits eh. Malalaki na talaga sila. By the way, baka magtanong kayo kung ano yung pinag-aaralan ko. Nag-aral po ako sa TESDA. Since walang magawa dito sa bahay, eh, nag-aral tayo ng welding. Hindi pa ako marunong mag-welding guys, kaya ayun, may opportunity, scholarship ng DOTR. Meron tayong allowance doon na 360 per day. So, grinab natin yung opportunity. Kaya medyo natagalan akong gumawa ng kulungan ng ating rabbit. But ngayon, ayun, nakakagawa na tayo guys.
Ayan, pagkatapos nating lagyan ng screen yung kanilang flooring, pati yung wall nila at yung partition, ay lagyan na natin ngayon ng bubong. Sana magkasya itong plain sheet guys kasi wala akong idea kung gaano kahaba itong bubong or plain sheet na pinabili natin. Ayun, saktong-sakto lang pala ang haba. At lumabas tayo guys dahil kailangan natin bumili ng patukaan at lagayan ng tubig ng ating mga kits. At ganun rin po yung kanilang pagkain. Kailangan natin silang bilhan ng feeds. So, ayan, samahan nyo akong bumili ng patukaan, yung clay na tinatawag natin dito. Patukaan ng rabbit at lagayan ng kanilang tubig. Ito yung lugar namin dito guys. And medyo malapit lang din sa amin yung bilihan. Kabilang barangay lang.
Ayan, nandito na tayo. So ang alam ko, dahil nakabili na rin ako dati, ay tigsa 6 yung isa nito. 6 pesos ang isa. So tingnan natin kung magkano ngayon.
Kini una ni ako ah. Mga sais no, pulo lang, pulo.
Yan, ito yan.
Isa ka bugkos no.
Oh, 6 pa rin guys. Tig 6 pesos lang ang isa. Marami silang mga pots dito guys. Meron ding mga bricks, no? Na gawa sa clay. Yan, mga gawa sa clay to. Meron din silang malalaking mga tibod ba ang tawag nito? Ayan na yung order natin guys.
Oh, pero ikuan na ako na. Sige, okay lang kay ako ning tangtangon kay ako oh, sa U-box lang ni.
Asan mo si Bak, sir?
Ayan, dumating na tayo sa bahay at atin nang ilagay yung mga nabili natin sa kulungan ng ating mga rabbit. Ayan, lalagyan na natin sila. Tigda dalawa bawat kulungan dahil para sa pagkain at para sa tubig. At ngayon, lagyan naman natin ng tubig muna. Tsaka pagkain nila bago natin sila ilagay dito.
Ayan. Tapos nating lagyan ng pagkain. So, kunin na natin yung mga bunny natin at ilipat natin sa kanilang bagong kulungan. Yan, ganyan lang po yung paghawak ng bunny guys para hindi kayo makalmot. No? Yan, yung sa likod lang nila. Hindi naman sila nasasaktan sa ganyan. So, doon nyo lang sila hawakan sa likod na parang nakabitin. Pero hindi sila nasasaktan yan. Yan, see? Ganyan lang. Oh. Ayan, nailipat na natin yung ating apat na mga bunny na dati ay kits. Ngayon, bunny na sila. So, ayan, medyo naninibago pa sila dahil first time nilang nahiwalay sa isa't isa. So, nanibago pa sila guys. Ito naman yung mga breeders natin guys. Ayan, kumakain na sila. At lagyan rin natin sila ng grass dahil mas malakas talaga silang kumain kapag mga damo or yung grass. Ito yung isa sa mga paborito nila guys na kahit dry na yung dahon ng grass natin ay kinakain pa rin nila. Tingnan, no? Mas unahin nila yung grass kaysa mga feeds, kaysa pellets.
Yan, kailangan na natin silang pakainin ng pakainin sa unang araw, no, ng kanilang bagong kulungan para mas kampante sila. You know, mas gusto talaga nilang kumain ng mga damo. So dito lang muna tayo guys. Maraming salamat sa iyong panonood at suporta. Kung nagustuhan nyo ang video ito, please like and subscribe. And if you have more questions or comments, just comment down below. Thank you so much. Salamat sa inyong panonood at suporta. Muli, hanggang sa susunod nating video guys. Salamat ng marami and God bless.